Hello mga kasari, ayan, good morning. Ah, ngayon ay ah, September two, ayan, September two na mga kasari, ayan, mag-ayos yung asawa ko. At ngayon ay kami ay ah, nakikinig lang ng ano dito, ng music. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Ayan, go lang tayo mga kasari. Ah, umuulan pa rin hanggang ngayon. Hanggang kailan kaya aalis yung ulan? Rain, rain, go away. Ayan, hanggang kailan kaya siya dito sa sa Pinas. Ayan. Uh, sound trip kami ngayon. Kikinig lang kami ng tugtuging Pinoy. Ayan, syempre, hindi natin yan ipapaano kasi baka tayo ay ma, ma alam nyo na, ma-C P R tayo. Ayan, kaya uh, habang nag-ayos yung asawa ko dito is, ayan, upo-upo lang ako. <laughs> Ayan, syempre, wala naman akong maitutulong sa kanya. Siya lang, siya na lang. Kayang-kaya niya yan. Caring-caring niya yan. Ayan. Pinamili na kami ng ano pa yan, tanghali. Ayan, ha, uh, hapon na niya mai, ano, mai, mailalagay sa freezer. Ano naman yan, yung mga frozen naman yan ang binili niya eh. Kaya pagdating niya, pahinga muna konti. Ayan, hanggang sa malibang, kalalaro ng cellphone. Ayan, cellphone pa more. Ayan, ganyan yan eh. Ganyan yan sila eh. Ganyan kami eh. <laughs> Ganyan tayo eh, pag naupo, pag naka-cellphone, ayan. Ang labo ng cellphone ng asawa ko. Kasi yung gamit ko yung cellphone niya eh. Ang labo ng camera. Dalawang beses na kasi napaayos eh, kaya ganyan. Malabo. Malabo siya. Ayan. Habang ako upo-upo lang dyan. Siya ang nag-aayos. Habang pakanta-kanta. <laughs> Ayan. Kasi naisipan kong buksan yung radyo eh. Ah, natutulog na yung radyo, hindi na nabubuksan. Kaya naisipan ko siyang, ano, kasi naisip ko kasi yung mga pang Christmas na tugtog. Eh wala pa. Siguro bukas pa talaga yan. Kasi na, ah, ngayon ay Saturday, mga love song. <laughs> Mga love song yung ano, mga tugtugin ngayon. Ayan, go lang tayo mga kasari. Ah, uh, ano, ganyan-ganyan ngayon. To this video is nagliligpit ng mga pinamili ang asawa ko. Ayan. For today's video. Para meron tayong pang-upload.
Ayan. Ayan, tinitingnan ko nga yan kasi nga parang hindi ko kasi makita kung nag, aano, kung nag bibidyo ba o baka mamaya hindi. Aasa ako sa wala. Kaya tinitingnan ko yung ano niya kung gumagana. Kasi hindi ko nakabisado yung pagpula niya. <laughs> Hindi ko nakabisado kasi iba yung sa cellphone ko eh. Baka mamaya kasi asa ako mayroon, wala pala. Ayan, ganyan tayo lagi eh. Akala natin naka, naka-video, naka-record, yun pala hindi. E di pagkatapos ng ano, edi wala pala. Ayan, kayang-kaya ng asawa ko yan. Upo, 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 upo lang ako dyan. Okay lang yan siya. Ilang box din na pinamili niya, na basa na. Pinamili ng basa, pagdating basa, tapos ma-standby pa ng ilang oras. Kaya ayan. Kasi box-box yan, isang box na jumbo. Mga hotdog niya, tig isang box ang kinukuha niya. Ayan. Hapon na, alas kwatro na eh. Alas kwatro na mga kasari. Ayan. Go lang tayo. Ah, medyo matumal ngayon. Matumal. Kaninang madaling araw, medyo matumal. Medyo hindi, ano, hindi naubos yung ating, ano, ating mga paninda. <laughs> Ayan. Pero ganun pa man is go lang tayo. Laban yan, laban lang kasi ganun naman talaga eh. Hindi sa araw-araw is mabili. Importante is meron tayong kinikita kahit paunti-unti. Makasurvive man lang tayo sa pambayad sa kuryente, ayan, sa sa tubig, ayan, sa bahay pa, di ba? Yan paunti-unti. Pwede na, pwede na, pwede na tayong ano, ano, hindi lang, hindi man lang tayo masiro, di ba mga kasari? Ayan. Kanta-kanta lang tayo. O, di ba? Ang ganda ng tugtog, no? Pinagtagpo, yun ay, pinagtagpo pero hindi tinadhana. <laughs> Ayan. Yan yung tugtog niya, pinagtagpo pero hindi tinadhana. Ayan, go lang tayo. Maganda talagang tugtog pagka ganitong ano, Sabado. Lalo na pag Linggo, ayan, maganda ang tugtog. Go lang tayo mga kasari.
Ayan. Kanta-kanta lang kami dyan. Kanta-kanta lang. <laughs> Ayan. Ayan. Kaya lalong umuulan eh. Kasi kumakanta kami. <laughs> Ayan. Kaya lalong umuulan. Sana bukas umaraw na. Tsaka sa Monday, pasukan. Ayan. Kasi uh, pagka maulan eh, matumal talaga pagka umuulan. Ayan. Meron, um, meron kasi tayong ano eh, bagyo kaya ganyan. Lakas ng ulan pag madaling araw. Ayan, minsan nakaantok din ano pagka ganyan. Antok na, naantok na ako minsan eh. Tapos ang tagal pa matapos ng asawa ko mag-ayos. Ayan. Ang dami niyang inaayos. Pamilya niya ayos niya din. Kayang-kaya niya yan. Ayan. At malapit na yan siya matapos. At kami ay kakain na. Ayan. Kakain na kami. Hindi pa kami kumakain. Alas kwatro na. Hindi pa kami nananghalian. Ayan, mga kasari. Go lang tayo. Ayan, tapos na mag-ayos ang asawa ko. At kami ay kakain na kami. Ayan. Kakain muna kami ng tanghalian. Tanghalian merienda. Ayan. Tanghalian merienda na yung ano namin. Ayan, four P M na. Ngayon, ngayon pa lang kayo mananghalian. <laughs> Late lunch na. Ayan. Ulam namin is sinigang na baboy. Ayan. Saka yung kakainin ko is kamote. Ayan, kamote. Nilagang kamote. Ayan, yan lang yung kakainin ko. Nilagang kamote kasi hindi ako kumakain ng kanin. Ayan. Ayan, meron pa. Ano lang yan, konting baboy lang yung niluto ko. one hundred pesos na liempo. Ayan, tapos na. Tapos na kaming kumain. Magde-deliver yung asawa ko. Ayan, meron siyang tumer na dinideliveran paghapon.
Ayan. At naulan pa din. Naulan pa din dito. Ayan, magde-deliver siya. Pagkatapos magligpit, kakain, magde-deliver naman. Ayan, ganyan kasipag ang asawa ko. Ayan. Umuulan pa din mga kasari. Ayan, sana tumigil na ang ulan kasi ano eh, pati hindi tayo nakakapuntang palengke. Nakakatamad pumuntang palengke kapag umuulan. Ayan. Ulan ng ulan. Ayan, nililista na rin ng asawa ko yung ano, mga kulang. Kasi pagkagaling niya sa deliver is diretso na siya sa palengke. Ayan. Para isang lakad na lang. Ayan, ganyan ang buhay namin. Ganyan, ganyan lang sa araw-araw. Ayan, kamusta sa lugar niyo mga kasari? Ah, pag nandito kayo sa Pinas is lahat naman yata umuulan eh. Pag nandito, pagka ano, kaya ano lang tayo. <laughs> Bahay lang tayo. Bahay lang muna tayo. Ayan. Sarap matulog. Kaya lang, bawal patulog-tulog. Wala na tayong kumer. Matutulog pa tayo. Hindi wala. Wala na. Wala nang bumibili. Wala matulog, patulog-tulog pa tayo. Ayan, gugora ng asawa ko. Gugora na. Kahit na umuulan, gora lang. Gugora lang siya. Ayan.
Mm-hmm. Ayan, lalakad na yung asawa ko. Magde-deliver na. Ayan, marami tayong mga paninda mga kasari. Sana maging mabili bukas. Ayan.